Sa wakas, pinasok na ng mga militar ng Israel ang mga tunnel na pinagtataguan ng mga Hamas. October ten, twenty twenty-three, nang isa-isang maglabasan ang mga tunnel na ginawang hideout ng mga Hamas.
We found seventeen tunnels entrances.
In a in this small village.
Malaki ang pasasalamat ng militar dahil ang ilan sa mga tunnel ay kanila nang nakita. Ang iba sa mga tunnel ay pinasok na at ang iba naman ay binabantayan dahil baka may lumabas na kalaban. At ang mga tunnel naman na kahikahinala ay hindi na nila pinapasok, bagkus ito ay kanila nang pinapasabog. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-a-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video na ito. Maraming maraming salamat. Sa video na ito kapatid, ipinakita ng isang opisyal ng militar ng Israel ang isang tunnel na pinaniniwalaang ginamit upang magpasabog sa kanilang hanay. Makikita na malaki ang butas at kasya ang dalawang tao. Makikita din ang maliit na hagdan, patunay lamang na ginamit ito ng mga Hamas noong kasagsagan ng gera. Ayon naman sa isang kolonel na ang tunnel na kanilang nakita ay may posibilidad na papunta ito sa pinakalungga ng mga Hamas o di naman kaya karugtong ito.
And we go house by house to check each one of them.
Sa kanilang pag-iikot sa isang maliit na bayan sa Gaza, nakakita sila ng seventeen entrance tunnel na pinaniniwalaang ginamit ng mga Hamas noong kasagsagan ng gera. At ito nga kapatid, pinasok na ng mga militar ng Israel ang ilan sa mga tunnel at pinag-aaralan kung gaano kahaba ang isang tunnel at ilan ang sangay nito. Sa pagpasok nila sa loob ng tunnel, nakita nila ang mga telephone wire. Sinasabing ito ang isa sa mga dahilan kaya't hindi nawawala ng kontak ang isa't isa sa mga Hamas. Bukod dyan, meron din kuryente sa loob ng tunnel at tubo na pinagmumula ng tubig kaya't nakakatagal ang isang Hamas sa loob ng tunnel dahil kumpleto sa kagamitan.
It's got running water and electricity, something most civilians who fled.
Ayon pa sa mga militar, na karamihan sa mga tunnel sa Gaza ay nasa mga paaralan nakalagay o di naman kaya sa mga ospital.
Napakadaming buhay na naman ang nawala dahil sa isang madugong gera. Sa ngayon nga kapatid, patuloy pa rin ang laban ng Hamas at Israel at tinatayang nasa eleven thousand seventy-eight na ang namatay at patuloy pang tumataas ang bilang nito. Buti na lang kapatid, nakita na ng mga militar ng Israel ang tunnel na ginagamit ng mga Hamas. Tulad nga ng sabi ko kanina, seventeen tunnel na ang nakikita nila at ang iba dito ay pinasok na at pinasabog. Sa ngayon kapatid, patuloy pa rin ang paghahanap sa iba pang mga tunnel na ginagamit ng Hamas. At nga pala, i-update ko kayong muli kung makita na ang pinakalungga na pinagtataguan ng mga Hamas. So ngayon kapatid, hanggang dito na lang muna tayo. I-update ko kayong muli kapag tuluyan ng nakuha ng mga militar ng Israel ang iba pang mga tunnel. At bago tayo magtapos, panoorin mo muna ang video natin na ito. Mga tunnel na ginawa ng Hamas, iniisa-isa na ng Israel.
אנחנו במרחב של פארק שעשועים, מצאנו פה ביחד עם הכוחות פיר לוגיסטי.
Kapatid, alam mo ba na sa ngayon, ang mga tunnel na ginawa ng Hamas para maging kanilang hideout ay iniisa-isa ng hanapin ng mga tropa ng Israel, kung saan ang ilan sa mga ito ay tuluyan na nilang tinabunan ng lupa at ang ibang mga tunnel ay patuloy nilang binabantayan dahil ayon sa kanila na may mga miyembro ng Hamas sa loob nito.
אנחנו במרחב של פארק שעשועים, מצאנו פה ביחד עם הכוחות פיר לוגיסטי.
Sa ngayon kapatid, ang militar ng Israel ay naglabas ng isang video na tinatalakay ang pagpasok nila sa tunnel na ginawa ng Hamas dahil ayon dito na naroon talaga sa ilalim ng lupa ang kanilang mga kalaban.
פלוגות שריון, צנחנים של גדוד מאתיים ושתיים, הנדסה, די ניין, פתחנו פה פיר משמעותי מאוד.
Makikita natin sa video na ito ang isang butas na sinasabing papunta sa pinakasentrong lungga ng Hamas at ito ay binabantayan ng mga militar ng Israel dahil ayon sa kanila na may lalabas na kalaban dito.
אנחנו במרחב של פארק שעשועים, מצאנו פה ביחד עם הכוחות פיר לוגיסטי, המנהרות לא
Hindi agad nila pinasok ang butas o ang tunnel dahil baka patibong lang ito ng mga Hamas at malagasan sila ng tropa. Kaya ang ginawa nila ay binabantayan muna nila ang tunnel. Nakapalibot ang tropa ng mga Israel para kung sakaling may lumabas agad nilang malalabanan.
Makikita din natin kapatid ang mga heavy equipment tulad ng bulldozer, backhoe at drill truck na siyang ginagamit nila para i-check ang bawat lupa na kanilang tinatapakan. Meron kasing one thousand three hundred na tunnel sa Gaza. Sa dami nito, mahihirapan silang alamin kung saan nakapwesto ang Hamas. Gamit ang mga heavy equipment na yan, mas mapapadali ang kanilang trabaho. Hindi lang yan kapatid, dahil sa mismong battlefield kung saan nagaganap ang gera, naglagay na din ang Hamas ng mga K nine kung saan ito ang gagamitin nila para mahanap ang iba pang tunnel at kung saan nakapwesto ang Hamas. Alam naman natin na napakabisa ng K nine pagdating sa mga ganito. Aamoy nila ang lupa at agad na nilang malalaman kung saan nakapwesto ang mga Hamas. At yun na nga kapatid, dahil sa pakikipagtulungan sa Reconnaissance Force ng combat team ng seventh Bridge ng I D F, natuklasan nila ang isang underground tunnel entrance at isang medium-scale combat warehouse malapit sa isang civilian university. Nang makita nila ang tunnel na ito, agad pinalibutan ng tropang militar ng Israel at naghahagis sila ng granada para masyur nila na safe kung sakaling sisilipin nila o bababain nila ang tunnel na ito.
שתיים, אחד, שתיים, אחד,
Sa dakong Beit Hanon area naman kapatid, ang ilang mga reserve fighters mula sa First Bridge at Yalam Fighters ay nakakita ng mga tunnel sa loob ng isang resident civilian territory.
שתיים, אחד,
Chinek nila ang bawat tunnel at napagtanto nilang ginamit ito ilang araw pa lang ang nakakalipas, kaya naman sinira ito at pinasabog ng mga militar.
אחד.
Tinakpan din nila ng lupa ang mga butas para hindi na makagawa pa ng surprise attack ang mga Hamas. Sa ngayon kapatid, tuloy pa rin ang paghahanap ng mga militar ng Israel sa ilan pang mga tunnel ng Hamas at ang ilan sa mga ito ay nakita at pinasabog na. So kapatid, dito ko natatapusin ang video na ito. I-update ko na lang muli kayo kung sakaling makita na ang mismong hideout o ang pinakalungga ng Hamas.